Good morning mga kabakyard. So ito pala yung hiniwalay na natin yung mga nakikita nating lalaki talaga. Yan na. Karamihan yung mga lalaki. Yan. Bloodline niyan ay sweater machine gun, tapos mga white kelso. Ayan o. 30 mahigit to, mga 30. Ayan. Yung iba dyan, isang buwan na. Sakto pa lang isang buwan. Yung iba, ano pa lang, 2 weeks mahigit o 3 weeks na ba? Hindi ko lang alam sure sa record. Ayan. Ano sisigla nila? Bakunado na kasi. So, hindi pa kumpleto ang bakuna nito. All packs wala pa. Gumboro tapos na. Lasota, B1B1 tapos na. Ayan mga kabakyard. Oh. Ilap nito pag ano eh. Ayan, lalaki na ito. Yan.